So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge, walang iba kundi Judge Jinan. Okay, nakita ko lang actually yung battle na to kahapon and naengganyo ako na panoorin at the same time reviewin, no? So it's Apekz versus Aklas. Na-curious ako kasi akala ko nung nakita ko yung battle na to, akala ko champion na si Aklas neto. Pero hindi pa pala kasi 2012 pa to at semifinals ng 2x2. So ito yung 2012 na 2x2 for sure. Eh alam naman natin na si Aklas nag-champion siya sa Isabuhay ng 2013. So hindi pa champion si Aklas neto. Sa Apekz, super rookie pa siya neto. Alam ko yung standing niya dito 2-2. Nakita ko kanina 2-2. Then si Aklas 5-0. So hindi ko alam kung anong dahilan ba't pinagtapat sila ni Boss Arik dito, pero style clash, no? Style clash to para sa akin. Alam naman natin si Apekz, multis, jokes, no? Ayun na yung ano niya, yun na yung karga niya palagi. Si Aklas naman unorthodox. Hindi mo alam kung saan papalo yung mga suntok niya, no? So unorthodox versus written format, no? I mean unorthodox versus alam mo yun, yung nasa book ang estilo, like multis, jokes, no? So let's see. Style clash to. Then mabilis lang naman yung battle, 90 seconds lang, pero tignan natin kung anong mangyayaring clash to. Pero yun nga, wala munang request, no? Hindi muna tayo magre-review ng mga request nyo kasi pagka punta ko sa YouTube kanina or kahapon, bumugad tong Apekz versus Aklas, which is gusto kong panoorin. Na-curious ako sa magiging palitan nila. So yun, so sunod, babalikan natin yung mga request nyo, okay? So yun, Apekz versus Aklas. Let's go.
Class, game oh.
Yo! Kamusta na, Apekz? At ang mga tagahanga mo? Ang sambayanan ng mga mababang nilalang sa mundo! Gusto ko lang ipaalam sa inyo na kung meron man talagang taong huwan tamad, malamang eto yon! Mismo! Dahil tamad at makupad kang magsulat na seryoso! Kaya ka nga nag-set ng battle na promo! Bakit? Dahil takot ka uling matalo at matiling gumawa kagaya ng Screamo!
Promo? So promo to? Okay.
Tandaan mo! Walang duelo na dalawa ang nakatayong nananalo! Tanggapin mo! Kasama ang pagkatapa sa takbo ng ginagalawang mundo! Palibhasa, kaparehas ka rin ni Spade Boy! Sa iyong hininga, Ito'y aking naamoy! Ikaw pala ang pangalawa sa tatlong damong hindi marunong bumuga ng apoy! Singkit na Pinoy! Bungay-bungayan ka pa piling sabog sa marijuana! Hoy! Batang Valenzuela lumaki sa alikabok ng kalsada, sabog ka lang sa usok ng pabrika! At ang entabladong ito ay lumalarawan sa mataas na himpapawid at ang ulap ay ang mga taong nakapaligid. Kaya ano, ang laman ng patpatin at kumikiling na saranggola mo sa magaling na guryon ko! At kahit dalhin sa bugaw na Pasipiko, mananatili ako hindi magpapasugpo! Ako ang nakangarat! Ang puting-pating na hindi malambat! Di katulad mo, sugpo! At kung sa kagubatan naman, ikaw yung kabayo na inabandona at pinagkaitan ng linya! Kaya hindi ka naging zebra! Kumbaga, lihitin mo miyembro ka nga ng banda kaso hindi ka naman talaga marunong
Kabayo na inabando na, pinagkaitan ng linya kaya hindi naging zebra. <laughs> Okay.
Ikaw yung kabayo na inabandona at pinagkaitan ng linya! Kaya hindi ka naging zebra! Kumbaga, lihitin mo miyembro ka nga ng banda kaso hindi ka naman talaga marunong sumulat at sumibra! Ano? Ano? Sobrang makirot ang aking binabanggit! Parang noo mo binibiyak! Hindi maaalis ng kamot! Hindi mawawala ang sakit! Kahit ilang ulit ka pang umiyak! Kaya sige hanggat maaga pa mabuti pa ika'y sumibat! Uwi!
Time! Yo! 90
Okay, so eto mahirap dito kay Aklas kasi ano nga siya, unorthodox nga siya. Then syempre, ang hirap makuha ng ano niya ng, pero yung alam ko yung battles ni Aklas dun sa Isa Buhay, maganda na yun eh. Magaling na siya dun eh. Ang galing na niya bumara dun, ang ganda na ng mga pinupunto niya dun eh. Pero this time, ewan ko lang, yung laban niya kay ano, yung laban niya kay Looney na promo, maganda yung mga bara niya dun. Pero dito, to be honest, yung narinig ko na Aklas dito medyo tagilid, no? Hindi ko maintindihan yung ibang bara niya. Tulog yung crowds, tulog din yung crowd, no? Siguro hindi rin naintindihan. Pero yun, unorthodox, no? Pag unorthodox kasi guys, hindi masyado nagra-rhyme or hindi talaga nagra-rhyme. Tapos yung suntok is hindi mo alam kung tatama ba yun. Parang kalat-kalat na hindi mo alam kung tutungo ba yun sa patutunguhan. <laughs> Parang ganun. So, props dun sa round ni Aklas, pero pakinggan muna natin yung Apekz.
seconds, Apekz.
Yo, check. Pa-gel-gel na, dati pa-sombre-sombrero lang ah. Ganda ng pormahan, parang tricycle driver lang ah. Hoy Philip, yung katawan mo na paano yan? Sobrang payat mo, kaya mong umilag sa patak ng ulan. Minamalit, ata ko ni Arik Mat yung kalaban ko parang gagulo, lumalabas tuloy na ako si Glock 9 na mahilig mangolekta na laruan.
Okay, no? So, unang mga bara pa lang, andun agad yung ano, yung humor ni Apekz, no? Nakuha niya agad yung crowd doon, even hindi naging ganun kalakas yung reaction ng crowd doon, pero andun yung tawa ng, I mean, nakuha niya yung kiliti ng crowd doon.
Ito'y solido at pulido, kain ka sa akin parang paborito kong tosino. Pag tinira mo ang aking pagkamarino, matatamaan ka ng torpido. Kala mo hindi ko alam na bungal ka dati? Ngayon alam na yan ng mga tao dito. At alam ko rin na lumapit ka kay Delo para magtanong kung sa maganda magpagawa ng pustiso. Mayabang ka, di ba? Matapang ka, di ba? Mayaman sa tinga. Nga pala, meron siyang sikreto na kakaiba. Lagi niyang kasabay kumain yung lola niya at sa isang pustiso naghihiraman pa sila. Sigaw ka ng sigaw, bakla ka naman, kaya yung kapartner mo binubuking ka agad. Kung di nyo lang alam, dinidilaan niya palagi yung sungki ni Sayad. Kung tatanungin ako ng tao kung bobo ka, oo, malamang ang sagot. Banat mo ay nakakabagod, agresibong estilo, nakakayamot, gusto mag-isiga, ayaw na mamadapi, ano lamok, nagmamatapang samantalang ang kaya mo lang labanan ay antok. Malapit ka nang mapanot. <laughs> Ano yan? Asset? Tangina kalahati lang ng bumbunan yung may anet. Aklas ang pangalan pero hindi naman handa sa gera to. Itsura pa lang, mukhang handa ka lang para nakawin yung pera ko. <laughs> Hindi naman kasi gano, ano ang paki mo. Babayaran ko na lang si Batas para mura-murahin ka dyan sa tapat ng tenga mo. Huwag ka na makiiksena bro dahil alam mo ba kung sino pinuntahan nila dito? Siyempre pare ako. At pinapanood nila tong laban dahil sa akin, hindi dahil sa'yo. Mabababoy ka lang na parang taing binato ko, hindi to promo sa record mo, may isa ka ng talo. Tangina mo.
Galing. Nakita niyo yung pinagkaiba ng unorthodox, no, sa hindi. Aklas kanina, sabi ko nga, ang dami niyang sablay doon para sa akin, ang dami niyang mga ang dami niyang sinabi na parang hindi ko naintindihan or hindi masyadong naging ganong kalakas yung impact. Then pagdating, tapos tulog pa yung crowd sa kanya. Then pagdating kay Apekz, parang umpisa pa lang ng round eh. Nakuha na niya agad yung kiliti, yung humor ng yung kiliti ng crowd, tapos yung sense of humor, angas nun. Nagpatawa siya doon. Andun, nakita niyo naman, no? Andun yung mga bars ni Apekz, andun yung multis, andun yung jokes, diba? Yun yung sinasabi ko sa inyo eh. So, para sa akin, no, Overall tsaka sa mga ginamit ni Apekz na elemento sa battle rap, lamang siya doon. So bibigyan ko to ng 9-7 na score. 9, hindi ko muna ipe-perfect yung Apekz kasi nag-aantay ako ng solido na suntok at alam kong may ilalakas pa yung round 1 niya, kaya hindi muna ako magpe-perfect 10 kasi baka may marinig ako na mas malakas doon, no? And I'm expecting naman. So yun. 9-7 muna yan in favor of Apekz para sa akin.
Apekz, ang Pilipinong engot kakantutan zipper? Apekz, ang Pilipinong engot kakayanay zero? Ayan na ba ang mga litanya mong sinulat na pansargo na panakaw na sinulat pa galing sa barko? Ang ganyang estilo ay parang tinapay na inaamag. Kailangan ng gawing pudding para maremedyohan ang kalidad. Negatibo ka sa pagiging malinis, kahit ilang beses kang positibong winalis. Lipas na putahe ka na, literal na panis. Dapat ipakain ka sa mga baboy na madungis. At bigla ko naalala, noong nag-back out sa si Smagla sa Ilocos Norte noong nakaraang Disyembre, eto ang ipinalit! Kaso, nag-back out din! At ang sabi kay Alaric, magulo isip ko parang kanta ng Sandara Park, in or out. Putang ina mo! Putang ina mo! At isa pang malaking putang ina mo! May nalalaman ka bang ganyan dahilan? Ayaw mo lang tanggapin at aminin, matagal ka na napag-iwanan sa liga. 100% ka na napag-iwanan. Kaya huwag ka na makipagpaligsahan dahil ang inaasa mo medalya, matagal nang kinalawang sa kakahintay sa'yo. Palibasa, makitid kaya masakma ka, tumira sa kuweba, wag taong bundok. Doon ay hindi ka nag-iisa, kasama mo ang buong pamilya mong mga dugyot. Damay na lahat ng iyong kapelido. Magtago man sila kahit saan sulok. Pantay-pantay nilang dadalhin sa dulo. Ang parusa sa pangalan masalimuot. Ito ay ang pagdakot sa gitnang dibdib na walang takot hanggang puso at baga mo na ang madukot. Bye.
Time! Apekz!
Okay, same, same, same approach, same attack, same, same, basta same. Yung round 1 and 2 ni Aklas, parehas lang para sa akin.
Yo, kung mukha akong ginagawang tanga ka, wasa ka sa akin, boy. Sa sobrang tanga mo, sa tapat ka ng salamin, nagja-jack and poy.
<laughs>
<laughs> Ano sa tingin mo, mananalo ka sa akin? Kahit magsuot ka na mataas na grado ng salamin, yung nasa isip ko, hindi mo kayang basahin. Parehas kami payatot, alam nyo ba pinagkaiba namin? Ako yung hindi tabain, siya yung walang makain. Makapal lang yung mukha mo pero mga linya mo manipis. Walang direktang panama, kumbaga lahat palihis. Aking bara parang bala sa ulo ang tama, kaya yung pagkamatay mo mabilis. Hindi ka nasisikatan na.
Okay, so Ang ganda, ang sarap pa rin pakinggan kapag ano ka, kapag ano yung sulat mo, no, may mga rhymings kaysa compare sa mga unorthodox style, 'di ba?
Para may solar eclipse. Si Yaya pagkamatay mo mabilis, hindi ka nasisikatan ng araw na para may solar eclipse. Si Aklas, adik, naawa naman ako. Pwede naman magdamo, ba't nahilig ka sa bato? Sa sasabihin ko, huwag ka sana magtampo kasi mas maayos pa ang takbo ng buhay ni Righteous One kaysa sa'yo.
Yun, mabigat yun.
Umpak na yung pisngi ng puki ng inanto. Sa sobrang adik mo, pati yung daon sa family tree nyo, sinindihan mo.
<laughs>
Yo, di porket wala ka pantalo, pwede ka na magmataas. Huwag ka masyado mag-angas, ngayon ko lang nagkaroon ng kalabang malakas. Ako'y para mainit na panahon, magkakaroon ka ng manas. Pag sinampal kita ngayon, yung pangalan mo Aklas, mababaklas, magkakalas-kalas, kaya Aklas, atras! Meron siyang kanta ang title, Panaginip ng Alikabok. Sabi ko, meron siyang kanta ang title, Panaginip ng Alikabok. Lintik na yan, meron kang kanta ang title, Panaginip ng Alikabok. Tangina, paano mananaginip yung alikabok? Sige nga, sabihin mo, paano nangyari yon? Ang pangit ng mga tira mo parang jump shot ni Shawn Marion.
Pangat ang tira mo parang jump shot ni Shawn Marion. So, naalala ko si Shawn Marion nasa Suns pa siya before. Suns or Dallas, no? Na, yun. Kung di niyo siya kilala, pwede niyo i-search Shawn Marion. Basta, kakaiba yung jump shot nun. Kakaiba. So, galing sa dibdib ata yun. Basta kakaiba. Unique. Pero shooter yun.
Tigasin ka, tanga! Malambot ka ba sa walang sabaw na sopas? Nagmamabilis ka samantalang yung double time mo wala sa oras. Kung tutusin, dapat hindi kita
Tang inang lupit nun. Double time mo wala sa oras. Ayos yun.
Tigasin ka, tanga! Malambot ka ba sa walang sabaw na sopas? Nagmamabilis ka samantalang yung double time mo wala sa oras. Kung tutusin, dapat hindi kita mapatulan pagkat ang laban na to ay mismatch. Dahil lahat ng laban mo katumbas ng laban ko kay Snatch.
Laban niya kay Snatch. Ayun yung kasabay, alam ko kasabay yun ng ano eh, ng Delo Target eh doon. Na-review natin yun, 'di ba? Yung kung di niyo pa napapanood yung review ko sa Delo Target, alam ko may laban si Apekz doon against kay Snatch. Ayun.
Time! Yo!
Ayun, still, kung yung Aklas kanina naging same sa performance sa round 1, ganoon din naman yung kay Apekz. Wala na ako masyadong explain doon. Kitang-kita na lamang na lamang sa skills tsaka sa written si Apekz dito. Solid eh. Andun yung buhay na buhay yung crowd sa kanya, yung jokes niya, yung mga bara niya, yung mga multis niya, hindi natin pwedeng i-disregard yun. Kailangan natin iskoran yung sulat ni Apekz doon. Yun. Para sa akin, 9 pa rin yun. 9-7 pa rin yun in favor of Apekz. So, 18-14 Apekz.
90 seconds sa Aklas.
Buti nga ako sa salamin nagja-jack and poy, ikaw saan ka nagja-jack and poy? Sa anino mo. Parehas nga kaming payatot ang pagkakaiba ng mas marami ako sa iyong nakantot!
<laughs> Parebat pa gago.
Ang hangin hinihinga mo ngayon ay may halong hininga ko. Ito'y mapusok, parang puting usok. Maraming papasok para sirain ang baga mo. Yan ang dapat sa'yo, sobrang guling mong gumawa ng kwento. Dapat ka maging scriptwriter. Kaso, ang prente ng talata mo, malabo. Halatang gawa sa diribong typewriter. At matagal na akong huminto dyan sa sinasabi mong bisyo. Huwag mo akong itulad sa'yo. Nanghiram ka ng talento sa damo at bato. Ako, likas na malikot ang imahinasyon ng aking kayumangging ulo. Utak ko malawak. Kaya kong intindihin pati dialekto ng insekto.
<laughs>
Panaginip ng alikabok, hindi mo lang yun maarok. Hindi mo ako maaabot. Hanggang tanaw ka lang. Literal, mataas linya ko. Bago mo ito mahawakan, maputol, kailangan mo gumamit ng basket rack ng Meralco. At kahit iyong mapatid, mapabagsak, hindi mo ito basta-basta mahahatak. Dahil bawat hibla mabigat, kakailangan ng gumamit ng towing truck. At ako minamalit mo si Aklas, hindi mo napansin, malaking ilakas. Dahil tinig ko pa lang, bumabasag na ng diwa na kalakabasa sa buto, kalas! Para kang malapit ang binalibagan sa sentido ng perpektong pillbox. Ang resulta, mga parte ng katawan mo mula sa loob hanggang sa labas, magkakaiwa-hiwalay kagaya ng itsura ng figura ng arkipelago ng Pilipinas! At bago ko maagnas, magbabalik loob ako sa Panginoon mo! Igagalang ko uli ang kataas-taasang kabobohan ng Kristyanismo! Papasok ako sa seminaryo, magpapari ako! Pero ang gagamitin kong tinapay sa bawat misa ko ay laman mo! Ang alak ay ang dugo mo! Ang magsisilbing baso ay ang bungo mo! At ang upuang trono ko, gawa sa mga buto mo!
Time! Yo! Pangatlong banat, Apekz.
Okay, so consistent naman si Aklas, no? From round 1 to 3, ganun. Pare-parehas siya ng approach ng attack. Lahat, pare-parehas. So, Apekz muna tayo.
Kahit anong dialekto, naiintindihan mo. Kaya pala pwede ka sa Guinness. Di na ako magtataka kung bakit kanina kausap mo yung ipis.
<laughs> Tang inang yan. Actually malakas yung rebat na yun, no? Para sa akin parang hindi naman half ng round, siguro mga 1/4 ng round ni Aklas sa round 3 na bura nun. Galing, ang lakas pa rin ni Apekz dito. Patuloy na nag-i-improve si Apekz at gustong-gusto ko yung napapanood kong Apekz before tsaka yung Apekz ngayon. Tangina, ang layo na nun. Sana magkaroon ulit ng laban si Apekz ngayong ahon or kahit netong ano lang, semifinals ng Isa Buhay or 2024. Sana sumali na siya ng Isa Buhay. So looking forward kay Apekz, kay Idol.
Real talk? Ito, magiging prangka lang ako. Baho ng hininga mo! Lahat ng battle MC dito alam yan. Kaya wala kang makangkang dahil mas mabaho pa yan sa palengke sa bangbang. Dahil ba sa kakakain mo ng pinaghalo-halong sibuyas, luya, bawang at fruitcake? Huwag ka na mag-toothbrush dahil sayang lang yung toothpaste. Mabuti pa, magmumog ka ng asido dahil yung gilagid mo ang dumi na. Talagang inipon mo ang mga tinga. Mahal na mahal mo sila. Matalino ang mga daga, sa bunganga mo sila tumira. Perwisyo ka putang ina, sana magkaroon ka ng dalawang patong na amnesia para makalimutan mo kung paano huminga. Putang ina ka talaga, nakikisali ka pa bago ka naging hip-hop, dati kang metal, ngayon plastic ka na. Kaya hindi ka na babango pa kahit magdala ka pa ng Zonrox o Clorox. Tangina mo, trasher, hindi naliligo, bollocks! Di mo ba alam na para akong buntot ni Charmander o di kaya ulo ni Ghost Rider na palaging may ningas? Kaya kitang tapaan sa pamamagitan lamang ng tatlong bara parang logo ng Adidas. Kusa kang nilalayuan ng mga chikas, huwag mo na pangarapin maging matikas. Bumalik ka na lang sa banda mong No Time o di kaya magbenta ng parol sa Las Piñas. Dahil ang estilo mong pasigaw ay di nakakawili. Pagkatapos nito, wala ka na mukhang maihaharap na parang makapili. Ika'y nakakadiri, mainit ka lang na parang sili. Mas mainit pa ako sa skandal ni Katrina Halili. Paborito niyang banda is Panchcola at Kalyalili. <laughs> Bigyan niyo naman ng pagkain yung pulubi, oh. Gutom na, oh. Bayabas lang ni Juan ang katapat ng supot na to. Murder, death, kill ka bang nalalaman? Wala na mas bubulok sa'yo. Ibang MDK na salihan mo. Mga dugyot kayo.
Time! Yo, huling banat, Aklas!
Kanina pa siya puro tinga, ikaw nga yung marami niyan sa iyong bunganga.
Ilang round? Ilang round to? Ilang round to? Puto, pang apat na yun ah.
MDK na salihan mo. Mga dugyot kayo.
Time! Yo, huling banat, Aklas!
Kanina pa siya puro tinga, ikaw nga yung marami
Bakit ano, apat na round na? Diba apat na round na?
Okay, so hindi ko alam pero feeling ko apat na ba yun? Na ano na ako, nalulutang na ako. Pero ayun, tuloy tayo. Ay hindi, sakto lang pala, sakto lang, sakto lang. Sorry, sorry, sorry. Pangatlo. So lutang na ako guys, pasensya na. Yun. Apekz pa rin yun para sa akin sa round na yun. Ano na eh, yung first two rounds, tangina, wala na, kinain na siya doon. Kaya iniscorean ko na yun ng iniscorean ko na yun ng ano, ng 18-14, di ba? So wala na masyadong explanation doon. Kitang-kita naman sa battle na lamang na lamang si Apekz pagdating sa writtens tsaka sa performance tsaka sa multis eh, yung skills talaga.
Niyan sa iyong bunga.
Let's ano na lang to, let's end this, panoorin na lang natin. Pero para sa akin, kahit maging solid yung last round ni Aklas dito, kuha pa rin ni Apekz to, pero respect pa rin.
Eh ako, kanina pa siya puro tinga, ikaw nga yung marami niyan sa iyong bunganga. Eh ako, musikero talaga akong nagbabanda, ikaw ano alam mo, hindi mo nga alam marunong humawak ng gitara. At, eto real talk ah. Huwag mo idadamay yung kasintahan ko. Dahil pag dinamay mo yung kasintahan ko, sa sobrang totoo na sasabihin ko, malamang sa hukay diretso mo. Kasi habang tititigan mo ang kanyang litrato, nagjudge ako sa banyo ng barko, kumakain ng pom-pom, sinabot ang dila sarili ng utong, yung syota mo dito, kung sino-sino ang pumapatong, kung sino-sino ang humahalik, kumaagat sa kanyang itim na utong. Kung sino-sino ang lumalamutak at pumipingil sa kanyang pagbababae, napakabalbon kasi hindi nag-aahit kadiri. At kaya galit na galit siya sa murder death kill kasi literal namin binaboy ang kasintahan niya, pati nanay niya dinamay rin. Kasi yung tatay mo, nung wala ka, 5 beses tinumbungan yung syota mo. At si Plasma, madalas niya sampal-sampal sa mukha yung syota mo gamit ang titi niya mas malaki pa sa paborito mong talong. At si Goddamn, tangina pininggir niyo yun, high five, tol! Hindi na sa puke, pati sa tumbong, nag-aapira sa loob ng katawan niya, tol! Ang galing!
Galing!
Tapos, tuwing Biyernes, habang kumakain si Libs ng munggo, pinuputukan niya yung syota mo sa loob butas ng ilong! Ako naman, dinuraan ko siya ng malutong kasi lagpas na siya sa pagkalaspag! Nakakadiri kagaya ng ketong!
At ako, oo, tindero ko ng parol. Huwag ka sa akin bibili kasi hindi kita bibigyan ng discount, tol! Papasuhin kita na maraming beses sa ilong mo ng katol! At tanginan to, dapat siya talaga yung kalaban ko sa Disyembre, no nakaraan, hindi si Spade. Kaso, takot na takot! At ito pa, nagpalit pa ng damit. Ano yan? Pre-advertisement? Magagalit sa inyo si Arik! Kapal na mukha mo! Putang ina mo! Putang ina mo! At isa pang malaking putang
Lucky Me Pancit Canton Sarapiness Combo.
Tangina. Napasukan niya pa ng bara yung nagpalit ng damit, no? Grabe talaga yung utak na ito ni Philip, eh, ni Aklas, eh. <laughs> Yung pagiging freestyler niya talaga, ala eh, lupit, lupit. Napasukan niya pa yun.
uwi!
Time!
Mo! At isa pang malaking putang ina mo! Uwi!
Time!
Uwi. <laughs> Uwi ang puta. Okay, Apekz.
Yo! Huling banat, Apekz!
Tangina mo talaga, masyado kang mababaw. Tinira mo yung damit ko, palibasa yung damit mo, suot mo pa yan nung laban mo sa Davao. At dinidis yung girlfriend ko, parang gago naman to. Palibasa yung girlfriend mo, kamukha mo, ano yun? Kapwa ko mahal ko? Gagon to. Tangina mo, mandamay ka pa ulit, kukutusan kita sa noo. Di mo ba alam yung girlfriend ko? Caviteña, baka gulpihin ka nun at balihan ka nun ng buto. Tangina to, tingnan nyo, tingnan. Teka, lapit mo ha. Tingnan nyo, tingnan nyo. Parang tingnan nyo yung mata, parang palagi nagugulat, palibasa at tagatulak. Isang linggo na itong walang tulog kaya parang kalapating walang talukap.
<laughs>
Ganito ang itsura pag nangayayat na si Ongbak. Kung totoo.
Ganito yung itsura pag nangayat si Ongbak, gago. <laughs>
Ganito ang itsura pag nangayayat na si Ongbak. Kung totoo. Sabi ko, ganito ang itsura pag nangayayat na si Ongbak. Kung totoo mang may zombie, hindi ka kakainin nun kasi payat ka na nga, wala ka pang utak. Mga linya ko diretso, mga linya mo pasigsag. Kung di mo lang alam ako yung batang mas matigas pa kay Kid Rock. Dapat sa'yo mas binapatikim ng beach lap sa baho ng hininga mo, hindi kasya ang isang bote ng Listerine at Colgate Twin Pack. Ang gulo mo parang buhok ng bida sa Cowboy Bebop. Ginulo.
<laughs> Cowboy Bebop, paputa.
Ginulpi ka na kapwa mo rakista kaya nakikipagsiksikan ka sa FlipTop. O di ka tunay na hipa, para kang channel na palipat-lipat, mas peki ka pa sa boses ni Abra sa Boy Pickup kasi kolorum ka. Paano ko nasabi? Kasi meron sa akin nakapagsabi na nasa Tower of Doom ka palagi. Pinipilit pa mag-rap sa stage, sumisingit pa to, pukin ang ina mo, ang rap walang hilig sa'yo. At bababuhin ko ang moto mo, wala akong pake anong punk's not dead. Patay ka sa akin ngayong gabi. Ang labo, mukha mo yun.
<laughs>
To, freestyle na lang. Alam mo ba yung pinagsasasabi mo? Kasi ako'y parang suicide bomber. Mga dala ko'y puro pasabog. Mahiya ka naman sa MDK, ikaw lang yung nagtatagalog. Tayo na, malakas ako mang-asar, malakas ako manokso. Ibig sabihin lang nun, may awa pa nga ako sa'yo, hindi ako nagpatawa ng gusto. At na-expose ka ng todo kahit promo lang tong laban na to. Ang swerte ng susunod na makakalaban mo, ang dami niya nang itatapik sa'yo.
FlipTop! Kung nagustuhan niyo yan, putang ina mo.
Tang ina, lupit nun. Promo man yung battle pero para sa akin, lahat ng rounds, all 3 rounds, Apekz yun. No? At feeling ko yun din yung pinakamalakas na round ni Apekz para sa akin. Yung round 3. And ayun, bibigyan ko ng tatlong 7 si Aklas doon. Si Apekz bigyan ko ng dalawang 9 tapos isang 10. So 28. 28 to 21 points. Lamang na lamang especially sa writtens kung yung freestyle ni Apekz pasok pa rin yun eh. So all 3 rounds Apekz, wala na akong ibang sasabihin pa doon. Entertaining naman si Aklas pero sa mga punches, sa mga direktang mga suntok, wala lamang na lamang si Apekz doon.
Eh!
<laughs>
Promo lang yung battle na yan, pero puta na, yan yung buong range ng lyricismo, FlipTop, puta magingay isa pang beses.
Solid, solid, solid. So, yun. Kita-kits tayo sa next na review, mga kumag. Peace out.